Hello mga mare! Kaninang umaga mga mare, nagtungo na naman ako doon sa aming tindahan sa merkado para magbenta ng karne. Kaya ayan, tres pa lang ng umaga mga mare ay umaalis na kami sa bahay para magtungo doon sa merkado.
Alas mag
Pero bago kami pumunta doon mga mare ay dinadaanan muna namin yung karne dito sa nagkakatay ng aming baboy.
sa
Walang iba mga mare kundi si Kuya Joel. Si Kuya Joel yung nagkakatay ng aming karne at isa din siya sa nag-aalaga ng aming mga fattening na aming kinakatay at binebenta dito sa merkado. At ayan na nga mga mare, sinasakay na ng aking asawa at ni Kuya Joel yung karne na aming ibebenta doon sa merkado.
doon
Kaya ayan, yung aming ang kinakatay na baboy mga mare ay galing yan dito sa aming farm. At kami din yung nag-aalaga, nagpapalaki hanggang sila ay makatay. Kaya subok na subok na ng aming mga customer ang quality ng karne na aming binebenta dito sa merkado.
sub
At pagkadating nga namin dito sa merkado mga mare, syempre ayan, kami na naman ang nauna dito sa aming pwesto. Kasi mga mare, yung ibang mga nagtitinda dito ay bandang alas kwatro, alas singko na sila nagbubukas.
kami
Kami mga mare ay umagang umaga pa lang ay pumupunta na talaga kami dito para pagpupunta sa amin yung aming mga customer ay pagkukuha na lang ng kanilang order sa amin na karne. At bago namin asikasuhin yung mga order sa amin mga mare ay tinitimbang muna namin yung karne para malaman namin mga mare kung may kikitain kami or wala.
na na
Kaya ayan si Kuya Joel yung nagtitimbang niyan mga mare at ako naman yung nagbibilang kung umaabot ito sa ilang kilo.
yung at
Pagkatapos namin timbangin mga mare, ayan yung aking asawa naman ang mag-aasikaso at magcha-chop ng mga order base sa order ng aming mga customer kung anong part ang kanilang gusto.
kung
Yung aming ang tinitindang karne mga mare ay naka-choice cut na yan. Mayroong pork chop, liempo, pige at iba pang parte ng baboy. At sa lamang loob mga mare, si Kuya Joel yung nag-aasikaso niyan kasi kada araw may kumukuha niyan nagluluto ng lugaw.
nag
At yung iba naman mga mare ay ginagawang paninda doon sa kanilang pwesto.
pan
Yung aming ang mga customer mga mare ay halo-halo na yan. May nagluluto ng barbecue, nagluluto ng ulam at may pwesto na kainan dito sa amin. Kaya naman nauubos agad yung aming karne, di pa nagtatanghali.
hindi
Kaya ako mga mare, umuwi na ako ng bahay para na rin makagawa ako ng iba pang gawain sa bahay. Dahil alam nyo naman mga mare, ina at asawa din ako. Kaya naman may mga responsibilidad pa ako doon sa aming bahay.
may
At pagkadating nga ng aking asawa, galing doon sa merkado ay eto naman yung kanyang inasikaso.
galing
Pinaliguan niya si Biyaya. Ito yung isa naming naipundar na bagay dito sa amin mga mare.
na kaya
Kaya laking pasalamat namin mga mare na hanggang ngayon ay patuloy kaming binibiyayaan ng Panginoon ng lakas para may pagpatuloy namin yung aming nasimulan na negosyo.
ng yung at
Fast forward na nga tayo mga mare. Eto nga kaming mag-asawa, nagtungo na nga kami dito sa kulungan namin ng inahin para magpakain. Kada alas tres ng hapon mga mare ay nagpapakain na kami ng aming mga alagang baboy. Dahil mga mare, para pagkatapos namin magpakain ng aming mga alagang baboy mga mare, ay may oras pa kami para makapagbulog. Dahil mga mare, alam nyo naman mga mare na isa sa aming negosyo mga mare ay ang magbabarako. Kaya naman dapat may oras pa kami na nilalaan para sa aming mga customer na may inahin na standing heat.
Para
Yun po yung rason kung bakit alas tres ng hapon ay nagpapakain na kami sa aming mga alagang baboy.
yung aming
Aming pinapakain sa aming mga alagang baboy mga mare ay pure feeds po yan.
yes
Yes mare, at ito po ay Pegrolac. Nakakasigurado kami mga mare na lamang ang malaman. At pagkatapos namin pakainin mga mare, ayan, pinapainom namin niya ng tubig at pinapaliguan.
at
Syempre mga mare, linilinisan din pagkatapos nilang kumain kasi kailangan mga mare na malinis palagi ang kanilang kulungan.
at.
At hanggang dito na lang muli ang aking mini vlog mga mare. Hanggang ulit sa mga susunod. Bye-bye! God bless!